Paa po, ito sa ano, yung buto po na 'to. Fracture po siya dito.
Ano nangyari sa'yo? Tapilok?
Last year po, opo, sa nahulog po ako sa hagdan, tapos nabagsak ko.
Meron kang ano? Pina-x-ray mo ba yan? Hindi.
Hindi eh. Then last week, opo.
Nahulog ka sa hagdan.
Tapos gumaling na siya pero 'pag nababangga masakit pa rin. Tapos last week po, natumba ako sa motor, nadaganan siya ng motor. Eto din.
Yan na rin. Ay, very good.
<laughs>
Muntik-muntikan ka na. <laughs> Higa ka dyan. Tingnan nga natin. Higa mo.
Higa tayo.
Nalaglag. Nabagsakan ng motor.
Hindi po diyan. Taas pa. Ayan, ayan.
Ito.
Opo.
Naku, may fracture to. Fracture yan. Pag ganyan, wala sa joint. Ito yung mga indikasyon na parang nag-crack yung ano niya. May crack ang ano nito. Ayan o. Pag sa mismong sentro ng buto, hinawakan mo at nanakit siya. Huwag yung pakakagalaw yan. Baba, ano natin to, hihilutin natin to, babandage natin. Hindi mo to pwede munang i-ano. Hindi ka pwede muna magtatatakbo or ano. Mga ilang araw ka ng ganito? Ilang buwan na?
Mga two weeks, ay ilan na
Ila, kailan yung ano?
Isang linggo lang, isang linggo lang.
Isang linggo pa lang po.
Isang linggo pa lang?
May sugat pa nga po yan.
One and a half, one and a half months ang recovery nito. Kailangan to, kung gusto mong malaman, ipa-x-ray mo. Pero ito, based sa, based sa assessment ko, hindi siya sa mga joint. Dito mismo, sa mismong buto.
Sa buto po.
Ayan, oh. Hmm? Mismong buto, sa mismong fibula. Bunga yan ng ano, na double ano na yan. Kumbaga, nag-crack na nung ano, may lamat na nung ano, nung nalaglag ka, nabag, nadoblehan ka pa nung, napitpit ka pa nung ano.
Mm.
Ito.
Dito lang ang aman ko. Wala na rito, dito lang. Sa ibabaw, tapos massage na. Okay, relax lang. Ang ano yung ano, pau. Tapos babandage na natin. Hindi pwedeng basta-basta kailangan marunong tayo sa ano. Magkalkula. Calculate. Isang buwan at ano to? Isang buwan at kalahati. Itong total heal dito. Palagi mo lang igaganon. Yan. Kailangan gumagalaw lang yung mga ankle joint mo. Pero dito, pag napansin mo, ayun oh, ganun lang, masakit. Kita mo, ganun lang, oh, halos ganun lang oh. Sa buto yun oh. Ayan oh.
Ayan.
Babandage na natin para hindi matabig. Para yung mga makakakita sa'yo ba. Pingin pa ako. Maay na sa'yo, iiwasan ka na. Delikado kasi ito yung pagka magagalaw ka. Matabig ka na naman. Hindi gagaling to. Kumbaga naghihilom na. Natabig ka na naman. Aray ka na naman. Ganon nangyari sa'yo eh. Pilay ka pa.
Mm.
Naipit ka pa.
Ano, laging may bandage araw-araw.
Oo. Lagay mo ng bandage. Tanggalin mo lang to pag matutulog ka na.
Oh.
Tapos, balik mo lang ulit. Pag maliligo ka, pwede ka nang maligo. After mo maligo, haplusan mo lang ng pau, ganun-ganunin mo lang. Tapos, kahit pa paano, ganung movement mo lang ng ganun para gumagalaw yung joint. So, huwag mo munang pupuwersahin. Balikan mo lang ito, no? Kasi ang taong, pag nakitaan mo na may ganyan, ikaw ba tapakan mo siya? Di ba?
Iwasan mo na. Hindi matanggal.
Pang saywar yan. O, sige. Yun lang ang pinaka ano niyan. Huwag mo munang pakialaman. Hinatak ko lang ng konti. Huwag mo munang puwersahin. Normal lang na masakit pa yan. Isang linggo pa lang pala. Antay ka muna ng mga...
Ibabalik po.
Hindi na. O kung gusto mong bumalik, tingnan mo. Pero sa isang buwan mo na, isang buwan kalahati. Ano yan?